Ilan ang anak nun?
Ha?
Ilan ang anak?
Isa.
Oh, mayo ko, ibinabang lang ito. Yung Kristine, oh, tumba ang ating mga saging, oh. Ubus, pati talbos. Oh. Talagang malakas ang bagyong dumaan kagabi. Oh. Tumba ng saging, ubos. Sayang, may mga bunga pa man din. Oh. Talagang natumbok tayo ng bagyo. Dito dumaan sa Quezon Province. Oh. Oh, ubos. Talagang kailangan natin dito ay ayuda, oh. Ito, bagong tumba lang ito, oh. Mga alas 12 dumaan ang matinding ulan at hangin ay. Alas 12 ng gabi. Oh. Mahigit na wala na ang baha, mga katambay. Oh, pa natin dito sa ating asinda. Oh, nandito lang tayo sa tabi ng release. Oh. Dami, oh. Ang kawawa ang mga saging, may mga bunga pa man din. Kahihimuso lang natin. Ay nagtumba na, hindi na lalaki yan. Oh. Hindi na magsisilakihan yan. Mga katambay, titignan natin yung ating mga narito, oh. Oh. Mga balingoy, oh, tumbahan din. Balingoy. Yung kamuting kahoy, mga katambay. Oh. Nagtumbahan na. Talagang yan ang sinasabi, ubos pati talbos, mga katambay. Oh. Yan. Ano yun, laki-laki ng tubig. Oh. Oh. Laki ng tubig, mga katambay, oh. Kailangan natin ng masusing pag-iingat, oh. Oh. Tingnan natin dito. Kung may mga magugulay tayo. Oh, ito. Ah, mahigit na. Oh. Natin, oh. Sayang ng ating kamuti. Oh.
Oo. Natumba. Oh. Ngayon na ani na yung ating mga palay. Salamat sa harabas, saglit lamang. 3 oras lang naani na ang palay natin. Oh. Hindi na nasayang. Kaya lang ang problema natin ngayon, pagbibilad, kung paano matutuyo yan. Oo. Diba yung kubo-kubo. Kaya kailangan ng ayuda yan. Oh. Ayan, oh. Daming ubos. Yan ang sinasabing ubos pati talbos, mga katambay. Oh. Talagang malakas yung bagyong Kristine na yun. Oh. Oh. Balik na tayo. Ayan oh, ito ang ilog ng Riles oh. Malalim pa naman ang tubig mga katambay. Talagang ayan oh. Oh. Yan oh. Oh, ubos-ubos din pati talbos. Yan mga idol. Yan oh. Sitwasyon ng buong barangay yan oh. Oh. Dito nabaha pala mga katambay oh. Dito sa part na ito, na ito pala ang medyo kanal ay oh. Oh. Ayan oh, dito lang nabaha oh. Oh. Dito papunta ng agos mga katambay oh. Papunta na ng Malaya ang agos ng tubig oh. Yan, tubig yan mga katambay oh. Oh. Maliit ang kanal dito eh. Oh. May ganito lang, makalaki ang kanal oh. Isa-isa tayo. Oh. Oh.
Oh. Dito tayo sa dulo. Malapit na tayo sa boundary ng Malay. Oh.
Guys, binabaha namin, guys. Guys, nawala na yung gula namin.
Ha?
Hello, guys, wala na. Nawala yung gula namin.
Naanod na yun.
Ito na, nakuha ko na.
Naanod na. Maliit na. Barado ay oh. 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 Yeah, tayo. Oh. Yeah, tayo lulusot. Aray. Malay na ito. Oh. Lalim, oh. Yeah, tayo lulusot sa boundary. Oh. Boundary. Oh. Yan. Mga puno, oh. Bali-bali rin ang mga saging. Bah!
Yung nasa Mindanao.
Sa Mindanao. Kailan dumating?
Tagal na yun. Laguna pa. Kasi ano na nga naggawa ng bahay.
Sino?
Si Cardo, nagpakuha ng mga materialis.
Aba, marunong gumawa ng bahay si Cardo.
Nanguha ng kahoy siya, pinagawa doon sa Tigamalay.
Ah, sayang, may mga bunga ba yung saging na yan?
Pamisudo na. Wala nga. Sayang nga. Pinagtanggalan ko ng mga puso kaka. Eh, bawasan ko.
Hindi mo pinagtatanggalan ng dahon ay.
Matatanggal mo na sa itaas ng
Kakawitin! Babawasan mo lang ng mga ilang dahon.
yung ulingan nga ni, ano ay lunod sa ano ay.
Alin?
Ni Carlito.
Alin?
Lunod yung kanyang balon.
Saan?
Ano, pag ulingan ng ulingan niya.
May uling.
Apaw. Yan, mag-aarma yan. Yung minumonitor mo dito.
Ito yung mga saging, yung mga nakakatumba.
Eh, wala man nagbangga yan. Ubos na ubos ang aking gawa.
Iyo ba lahat yan?
Pinpis ng katamang pa naman ang ubos ng gardo. Ako nagsabi ng Garcia.
Eh, kailangan ng ayuda.
Pinpis lahat man na ang mga... Ako wala nang ramdaman kami. Madaling araw ko, kinain ko, patrarga ang aso.
Ay,
Tapos itong wire ng ano, itong wire na, sa Yung may ano to. Ay puta ka na sa bilang sa aming bahay, di nga delikado. Kasi may ground, pag nadait sa, ano yung ano niya, kubo.
Where ng ano ba yan? Where ng ano?
Where ng kuryente na yung sa bahay din Cecil na tiga-balay.
Saan? Ah, kala ko yung street light.
Hindi. Iba na kukunikan yan. Hindi na kukunin sa may kung saan yun.
May nakakabit ka pa ba sa ilaw?
Ay, pumunta ka na sa amin, oh. Nagtulang ko sa mga bunga. Ay, di nga, pag nadating kami, nagaground kami. Uy, yung sinaka sa akin. Ayan.
Ay, nasa ang asawa?
Ay, iniwan doon sa ano, Mindanao, sa Ormoc. Dahil wala din kwenta para yung bunso ko.
Ah, sa Ormoc ba yun?
Ang sa Ormoc galing yun, sa Mindanao.
Butit hindi nadali ng Yolanda yun.
Ay, ay, ay.
Ah, nandito pa nung Yolanda, no?
Parang nga ito kasi. Tapos, ay, yun, may bunga ng isa.
Ay, sayang ito, turdan pa man din, oh.
Hindi yun sa mga, may ano,
Tanim mo ba ito?
mga mura pa.
Ay, pwede na yan. Tagpasin mo na, hindi nalalaki yan.
Ay, yan, tulad yan, sumulampit. Hindi ko naman ipaputol kasi yung saging ko isa ba. Ay, eh, kasi, eh, yung aming bunga ay nagtitigkala. Tapos, eh, yun nga, bunga ko rin eh.
O yun, nalalaki pa nung sanga na yun, oh.
Ay, dami doon, sa dulo doon. Sabi ng junk shop. Tagal sa ng mga puso nga kahapon. Ay, di mo niya. Ayan, tumumba lahat doon. Sayang na yan.
Hindi pa napunta sa Cardo.
Ay, hindi. Ano sila siguro. Kahapon niya nag-aararo si Eddie Boy, yung kapatid, si kuya niya.
Nag-ani ata ay.
Tapos nakaraan linggo pa. Eh, hindi naman si, wala naman pala yung si Cardo. At puro sabong ang ginagawa.
Ha?
Pag may pera, sabong. Adi si ano, nagkapala si Eddie. Si Eddie ang mainahan lang ngayon, si Eddie lang.
Wala na yung taga San Vicente, ano?
Ang wala na, na-stroke dahil matagal na. Unang nadali sa akin.
Baka patay na.
Unang dali sa akin, yung pinilipitan diyan, nung una pinunta ko sa bahay nila. Si ano.
Saan ba nakatira yun?
Mga kayo, una binalik sa akin ni Pading Alvin. Yung sabi na, Madi, dali na yung karibal mo. Ako, turpi ka. Una yun.
Ah, namatay na.
Una yun, bago ako nadali.
Kala ko'y nasa Manila ka.
Ay, pag 3 buwan kaya ako nawala dito, 3 buwan ako doon.
Kaya walang tao rito nun ay.
Kaya to the ko ako nila doon, sa Manila East.
Ah, doon.
Tinulong-tulong ng mga kapatid ko, sila Gar.
May git binalik ka rito.
Ha?
May git bumalik ka rito.
Ay, bumalik ako. Sabi ko, hindi ako pwedeng hindi babalik kasi naroon ang aking kabayan. May kaunti ako niyugan doon. May ganito nga, may halaman ako.
Ay, yung isa, nasa kantin pa.
Maigi naman ako ng... Ay, wala. Hiniram mo na ng kapatid ko. Nasa Binangonan. Nananahi.
Ah, tinuruan man ay.
Kasi niya.
Wala na doon sa kantin.
Kasi Jeric, baga may bata na bago na, nung mayo nga ito baga.
Hindi, yung kay Cardo.
Ay, oo. Naroon ka sa aking kapatid, kaya yung tumbuhin kong kapatid, kilala mo si Maripe.
Ah, nandun.
Binangonan yun. Eh, patahayan yung kapatid.
Kaya pala hindi ko na nakikita eh, hindi magkaka, ano yun. Nakakuha na ba ng ID yun doon sa bayan?
Ngayon Pasko. Meron. May ID na yun. May ID na sa DSWD yun. Nagawa na baka bago
Nakuha na, nakuha na.
ako nagkasakit, ay nakakuha ng mga ID nun. Nung sa DSWD. Napicturan yun ng nandiyan sa akin.
Nasaan yung ID na dyan? Expire na.
Hindi naman nandiyan pa rin. Pwede naman ilapit mo talaga.
Oo.
Pauwi yun ngayon, ano, ngayong December.
Baka ma...
Uwi na din siya. Si dalaga ko.
Ah, wala pala dyan. Kala ko nandyan.
Wala, matagal na yun. Kinuha nung bago, pagkatapos ng mayuhan, hinaram ng kapatid ko. Tumbling.
Sana nanahi.
Sabi ng unan nga.
Ah, sabihin ako, hindi sa Laguna.
Hindi, sabi ng unan, si papuntang, ay, hindi, yung mga ano yun, mga side ni ano yun.
Kala ko sa Binyang. Ah, nung tumboy.
Oo, si Maripi namin kapatid.
Ah.
Si Laki, ang tawagin baga Laki, si Maripi.
Oo. Kaya pala nawala na yung mariping yun.
Oo, na doon yun, may patahi ano yun, yung sariling makina, high speed. Ako nga nung talo ng bakasyon, ako nanahi muna. Tinuruan ko siya.
Oo. Marunong ka palang manahi ay.
Tsaka yung naging, oo, yun ba hanap ko nung mali, nung ako dalaga pa.
Di dapat ay doon ka na lang muna.
Ay, oh, pinipiglan ko sabi, ate, huwag ka nang bumalik doon. Ay, tigilan mo ako. Tigilan mo ako pamahal.
Ano tinatahi ba?
Mga shoot, yung mga terno ng shoot, mga pang basketball, gayon.
Ah, ternuhan. Malakas yun doon ay.
Hindi lang tayo nila. May mga mananay siya. Nakarating natin isang mananay ng mayuhan. Yung byuda.
Ah.
Sabi nga maganda pala sa inyo dito, West Pen. Sabi niya, Pen, ah, oo. Sabi nga, nasa lamay, naroon kami. Isdayo.
Ayun, tagpasin mo na yan.
Kasi hindi naman ako na,
Pwede na yan, tanggalin mo na para hindi na mamayat.
kasi hindi naman ako nagiinom na ngayon at ako'y bawal nga. Ako'y nagagamot. Gagamot.
At mahihinog yan, oh. Di ba pakinabangan pa yan?
Oo, baka medyo magbigay ng kaunting ayuda dyan.
Ayan ay, hindi na tutubo, hindi na lalaki yan at putol na, oh.
Kaya nga, ibig sabihin nga yung mga saba ay paphat, ano-ano, sayang naman.
Ay bagay, tumba, yun, lalaki pa yun.
Oo, tumba yan naman.
Ay bagay nga yung mga bukluang katawan.
Kahit ka. Wala, mag-abili ng kuryente namin dyan. Yung kuryente, kanta sa street light ay, yan ay doon taga Malayan. Taga Malayan.
Kala ko yan yung isa ni Kapitan.
Ah, oo, doon. Yung magayan.
Ano ba natuon?
Ayan o, mga nagtuon sa mga bunga yan o, tingnan mo. Pag analyze kami sa bunga, ay
Putulin mo na yun, oh, para umangat. Makukurente ka nga niyan ay.
Nalilintikan ako sa kuryente, hindi. Puputol nga, iwasan ko lang yung dahon para ano. Yung mga dahon na,
Tagayin mo lang yung dahon at lulusot na yan.
oo. Ako nakita eh. Yung mga dahon na nga, kasi sayang naman yun eh.
At magkakailaw na mamaya ay makukurente ka na naman yan.
Nag-uungat, kagad nga eh. Sige dyan, sina Jenny rin yan ang tawag niya, yung galing sa Mindanao. Buwang sa anak. Ari ang bunso din, nandiyan pa sa gitna. Yung akin din, yung bunso ko baga. Susan. Kaya tatlong bahay kami dito ngayon, tatlong pamilya.
Alin yun?
Yun na nga yung aking ano.
Ay, yung palaki ni Cersei.
Yung sa ganang palaki ko.
Ni Cersei.
Oo, yun ang anak ni Sarsi naman. Si bunso ko yan.
Ayun, yung asawa ng taga San Vicente.
Yan si ano.
Yun.
Oo, si Abi ko.
Ah.
Nag-aano siya, nagtatrabaho sa bahay na may lupisay, vulcanize.
Sa Lupisay.
Sa may, doon sa may, ano, baga, lupisay, may harapang may magsaysay. Bubalik ka naman siya.
Ah. Ang dami mo sisiw ay, kataya na ito mo.
Ay, alintik mga, gasuntok pala mo yan.
Yun yung bahay-bahay naman ng aking Bisaya, yun yung kabilang yun, oh, ang nagawa niya tiga Malay din, yung side naman ng biya-bianan niya.
Ayun, kanino bahay pa yung isang yun?
Ay, kaya ano, kay Cristo, siguro wala andyan, sa ano na doon, sa ano, Real Bank. May Infanta ba?
Kanino?
Sa Infanta, sa may Infanta.
Sino yun?
Pingko.
Ah, kay Pingo.
Oo.
Sa Infanta.
Pingko. Doon na nagawa, doon din na lang ang pamilya. Maganda rin hanap buhay kaysa dito.
Ah.
Diyan sa din.
Ah, dyan sap.
Si Maylin nga doon na rin nagtatrabaho.
Ay, sa kabilang dagat yun.
Oo, yung parang gayon. Dinala na yung mga anak doon na pinag-aral. Kaya nga tayo, tayo ng mga pamilya. Ibig sabihin, wala pa lang ilaw ngayon, ano, hindi pa kami nagkailaw, kaya pala sabi ko.
Wala. Kaya pagpuputulin mo na yan at para tumaas yung kawad. Wala pang kuryente yan. Magkakakuryente na mamaya ay.
Ano nga yung ano, yung
Yan, dahon, tanggalin mo at lulusot na yan.
pag ako, si ano din, hindi na ako, wala ko sa namin, kaya hindi ako pagsasalita. Paano naman, kakatanggal ko lang ang puso mo isang araw lang, eh, pangalawang araw lang.
Sayang ng mga saging.
Kaya nga, bihira nang, alam mo naman mahal baga sa akin.
Mahal na saging ay.
Ay,
Yung tanim ko nga saging, tumbahan din lahat.
ha?
Tumbahan din lahat, daming bunga.
Naubos, naubos, walang ano, yung
Oo, wala natira ay. Ubos pati talbos.
tuloy lang natira, tuloy lang. Nakakatanggal ko lang ang puso ng isang araw.
Hindi ka na napunta doon sa ilog.
Ha?
Daming bunga nung nyug doon ay.
Ang alin, wala naman sa ko doon.
Ha?
Ay, yung punta ko nung doon ay, pagpunta ko wala na, dinali na iba.
Wala na nga yung saging, laki nun ay.
Dinali nga ng iba, pagpunta ko, nadagta-dagta pa.
Dami pa nung nyug. Baka daming laglag ngayon doon.
Kinuha niya, ano, yung magaling kong pinsan, si Taknoy, si Sakununit, Bagular.
Ah.
Pinakuha nila, binigyan naman ako ng 500.
Ah, sila na kawit.
Oo, kay si Tagunoy, busy sa bundok.
Hindi mo ipakawit kay Cardo para mga katambay at inaasiman.
Siya, lagi nasa bundok lang rin. Siya, inaasiman, ano ba yan?
Yan, bayoko.
Mga nakakalabot yan.
Yan ay kinakain, niyayabusan lamang ngayon saka sinasawsaw sa toyo suka.
Kaya pag medyo na may napos na may ayuda, idamay naman nila. Kaya lintik ko sa aking kaunting halaman dito.
Eh, pumunta ka kay Kapitan.
Ah, sama. Okay.
Tatanong mo kung may ayuda. Sino ba nakakasakop sa iyo?
Si Jeprox from 5. Dito nakaraan ay bago sila dumating eh.
Nakarestro na sa bayan yan.
Ewan ko dyan, hindi pa, parang hindi pa wari.
Hindi mo sinabi kay Jeprox.
Sinsip lang sila.
Para makaboto na dyan sa ano, magbubutuhan ay.
Pwede naman yun si ano, si Ginilin, pwede naman yun. Saka si,
Pwede na yun, may mga asawa na lahat ay.
yung aking dyan sa bata pa, yung apo ko, 16 lang yung mag-16.
Ay, hindi pa pwede yun, yung dalawang malaki.
Yung si ano, yung aking bunso.
Oo, yun, oh. Sabihin mo kay Jeprox para sasamahan ka dun sa bayan. Para maiparestro na yun at magkakayuda yun.
Anong, hindi yata sa anong mga kita mo doon, hindi ka dito. Nagalo ko lang sa marami. Ay, kung saan mabili, mali, may sinalang. Meron. Mabili siguro ako. Kaya kung siya yung daw. Ano? Hindi na trabaho. Parang siya yung aking trabaho. Ayaw mag-bull. Hindi ka pa nga napunta sa lugar ni Lilo Cardoso, di punta ka sa bato. Yan mo, isang puti yun. Hindi ka nagpagawa.
Bilisan mo yung isang buwig, itulak mo.
Tulak mo to yan, isang buko ba yan? Tulak ko, tulak.
Pwede na yan surabutin.
Ay, hindi na, wala pa laman.
Wag, iganon mo. Tulak mo lang, sagutin mo.
Itulak mo lang itong hulihan.
Ako, galing ko.
Tulak mo lang yung buwig.
Galing ko.
Hindi, walang kuryente yan at yan ay brown out.
Mali, mali, mali. Mali, mali. Diyan, diyan, diyan.
Hindi, dyan na nga sa iyo.
Diyan, diyan, ha?
Yan, oh. Yan. Oh, yan. Kaya mo nakalawit.
Kaya mo lang, yan, mag-ano naman, hindi naman. Ito ko rin kasi nung may-ari, nung mag-ito ba? Basta ano mag-pinutol, sayang. Titigas ko pa ng kaunti, ano yan, ano. Matagal nakapraso na akala ko walang laman. Ay, dito ko mag-ina. Dito ka bumasag. Yan, yan, wala kang lalagyan, wala kang kita.
Sarap yan, susurabutin.
Oo, wala pa naman masyadong laman.
Meron na, pwede na, masarap yan surabot at malambot pa.
Ay, may dito wala pa ka naman laman. Hindi ka akala ko tatanggalin na. Yung anak ka ng butas ng timba, doon mo lagay, Mga baong ano.
Ano ba ang bubong yan? Yero?
Ha?
Yero?
Ang alin?
Bubong.
Hindi tayo. Alam mo naman nagawa niya na yan lang.
Ayan, bao, malingas yan.
Hindi pa ng butas sa timba. Simang kayo ng ulam. Wala kang ulam, wala. Wala tayong pambili.
Mamaya may magbibigay ng ayuda.
Sana yung kahit sa sandito ang lamang at mailagay sa dahon ng kamote o kung ano man. Ay, gusto mo ang aking ito. Kahapon galing dito si ano, kagawad dito.
Oo.
Ito na masama ang panahon kahapon.
Kaya nga nag-aabi sa'yo na eh.
Sabi ko, naku, awan. Sabi ko, parang masama ka akong panahon, hindi lalo ng kaunti kong halaman.
Oh.
Sa aking mga halaman.
Mamaya sabihin ko kay Jeprox sa ayuda.
Wala, ubos na ubos na mo.
Oo.
Yung halaman kang doon ay media.
Makaalis na. Mamaya, baka maraming manood nito.
Ay, mo,
Baka magano ay ayuda ang kailangan ano.
kahit wala pa mga ate, kung kailangan mayroon.
Oo. Ubos ay.
Tatlong pamilya rin.
Tatlo.
Oo, tatlong pamilya. Alam na yung galing sa Mindanao. Yung isa ay galing sa Bicol.
Nagalis pa sa Mindanao ay ganda ron kay Gumis ay.
Oo, bahala na. Bahala na pag may nag...
Oo, sabi ko kay Jeprox. Alis na ako.
Oo, sige.
Oh, bye-bye.
Okay, na.
Pag pa isarubutin mo na yung mga sa akin, dami pala yun.
Sabi, pag mayroon
Oo. Daan.
Grabe. Batak.
Yan. Dito sa may kalsada. Kalsada nga, oh. Wala na. Oh. Dito pala nanggagaling. Ito pala yung Burnal, mga katambay, oh. Oh. Imbornal. Oh. Diyan tayo sa highway, oh.
Kaya na tayo, wala naman dito ano. Tatawid tayo. Oh. Ah, ito na yung plastikan, oh. Oh. Madalang dito, madalang. Mahina rito ang daan ng bagyo, mga katambay. Matitibay ang tanim na saging. Gagunti ang natumba. Di gaya sa release. Oh. Nga, natudo naman ang mga katambay. Oh. Vlog. Ito. Nasa 211 tayo. Okay, 211. Lopez 5. Oh.
Ang nanay nito ay ano,
Mahina na tubig sa ilog, mga katambay, oh. Wala nang ulan, mga katambay, hangin na lang malakas. Dito pa rin tayo sa Quezon Province, sa Lopez Quezon. Boundary ng Gumaca at Lopez, mga katambay, oh. Dala ang sasakyan at lubog ang kanda. Mga yung lumulubog sa Lopez Quezon na kalsadang Maharlika Highway ay lubog na naman, mga katambay. Kaya wala na daang mga sasakyan, walang makatawid. Oh. Hindi pa matapos yung overpass ay, yung tulay na mahabang ginagawa doon. Mga ilang taon pa yun, mga katambay. Kaya ano, oh. Tuloy tayo. Oh.
Oh. Oh, bukas naman pala ang barangay hall, mga katambay. May isda pa pala ngayon eh. Oh, isda. May isda pa pala ngayon.
Ano? Nakuha mo?
Wala. Mapait pa yun, maliliit.
Nakain ka nga ng palaya ay. Kung nandun kayo, ano?
Oh, ayan, oh, ayan ang kanal, oh. Oh. Sige, hanggang dito na lamang. Thank you for watching.